Opo, Yusek, makikibalita po kami. Una sa lahat, gaano pa po ba kadami yung mga Pilipino na unaccounted for o yung mm. mga hinahanap pa po natin? Dalawa po ang unaccounted for, no? So, mm. ibig sabihin, well, hindi maganda na unaccounted for, pero look at it na hindi pa sila mag-declare na namatay. Mm -mm. may, apat tayong, uh, may apat tayong confirmed dead. Hindi hindi six, no? Hindi dumami. Mm -mm. Tsaka, uh, actually, hindi natin alam talaga kung nasan sila, pero eh, we can consider na maaaring kasama sila sa mga bihag ngayon. Kaya ah. itong pagpapakawala uh, mm -hmm. ng mga bihag, apat na yung hostages na na pinakawala na gives us hope no? na kung kasama man yung ating dalawang kababayan ay buhay pa sila at uh, maaaring... maaring makabalik din yung ano yung kalayaan mo ma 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 makawala na rin sila maka makabalik na rin sila sa kanilang mga pamilya. So let's hope. Yusek paano po ba ang polisiya natin pagdating po dito sa mga ganitong klase ng sitwasyon kung totoo na naging hostage nga po itong dalawang uh, Pinoy although hindi pa naman natin sigurado ano po possibility lang 'yon. Paano po yung policy natin? Well, we don't negotiate with, us, with terrorists. No we don't negotiate with uh, uh you know, with people who uh, kidnap uh, our citizens, but we look for I uh, no, no third parties Naganap tayo ng mga ibang pwedeng makatulong sa atin na may uh, na may connection sa Hamas. So, uh hindi ko sasabihin yung kumpletong lahat ng ginagawa natin dahil Siempre we have to protect uh, ating mga citizens din eh, no at uh, todo na sinasabi namin yung general hindi niya sinasabi yung strategy niya uh, in public kasi guerra to eh so in this case uh, we'll do what we can